Bangka at medyo malakas pa din. Malakas pa doon sa labas. Ah, at shout out nga pala mga amigo sa narito tayo mga amigo sa pantalan ng Real mga amigo. Ah, papunta tayo sa bangka mga amigo at ating itinabi dito nung isang araw yung bangka. Malakas mga amigo ang habagat doon sa punduhan. Papunta mga amigo sa bangka ulit at narito sa loob ng ilog mga amigo siya. Hindi lang makita mga amigo at naroon sa medyo malapit amigo sa mga pakat. Ayan, narito pa mga amigo ang mga bangka at medyo malakas pa din. Malakas pa doon sa labas. Baka mga petsa dos pa mga amigo ang hinahina niya. Ayun, si Bunsoy nananagwan. Petsa dos pa mga amigo makapangarga nito. Sige. Bukas mga amigo malakas pa din ang habagat dun sa labas kaya ah, siguro mga petsa dos na mga amigo makalabas nito doon. Mga biyaheng Polillo yan sila mga amigo. Biyaheng Polillo Island sila.
Soy, dito na! Soy! Soy!
Okay. Ayan, mga amigo, natapos na dito sa may bandang kanan. Natapos na siya paglinis. Kabila naman. Dito naman mga amigo sa kabila at natutuyo-tuyuan na. <laughs> Oo. Natutuyo-tuyuan na mga amigo. Mahihibasa na.
Oh, natutuyan baga dito pare kahapon. May igahan yan, maaga pa naman. Mamaya-maya pa yan mga alas dos ay, iga na to. Mamaya yan pare, mga alas dos yan, alas tres. Ha? Naroon pa. Nagbili pa si Bunsoy. Ay.
Ano ang makina mo yan? Yung ano, baliktaran?
Oo.
Baliktaran. Tayo, bablog ka yata.
Ha?
Bablog ka pa yata.
Hmm, nag-iisang taon na pare ako nagbablog ng aking pangingisda. Oo, mga D Js lang pare ang nakakabit dyan.
Ay, ibig sabihin.
Ah, onse y media yan.
Para yun, ano na rin ang sakit sa bit-bit yan eh.
Ay, hirap ka ng eighteen kabalyo sa onse, ano, di twenty. Yung Mitsubishi na di twenty pare, hirap yan.
Ay, gamit kong ano, gamit ko nung ano, ibay thirty to Mitsubishi ang ilis ay gisag eh.
<laughs> Ayun na ngayon, yung di twenty na ngayon.
Ano?
Di twenty kabalyos yun.
Ano yun?
Yung ganong Mitsubishi na ano ah.
Ibay thirty to?
Hmm.
twenty-four yata yun.
twenty.
twenty?
Ang twenty-four, pwede na magdala ng dose yun. dose, trese ang sukat ng L C yung di twenty-four.
Ano yan, yung mga low speed pa rin na ano ko. Low speed na single piston, yung makina niyan.
Oo, kaya yung baliktaran ng ikaw.
Mm-hmm.
Ay, malakas talaga yun. Low speed yun eh.
Una nasa tagiliran yung sigunyal, sa gilid, yun, no.
Oo. Matining ang una, mabagal ang huli.
Mm. Ay, matatag din pa rin na ano yan. Matatag din siyang makina. Ay, oh, mahigit na akong kinsing taong suluhan. Yan lang ang kasama ko dyan sa bangka.
Malakas kaya dito eh. Ano yan yung... Ito na yan.
Hindi nga lang ako nagkakabit ng malalaki ang kabalyos at mabigat ng birahin.
Ay, mga uh, gaan laang.
Ah, oo, magaan lang yan siya. Yung mga D G S D twelve, magaan lang birahin.
Putang yung isyo yung hayop nang ihila.
Ay, starter ang kailangan doon. Kaso lang, ay, dagdag maintenance pa pare pag mag-starter tayo.
Yung kay puta rin baga na dinala dito, tinisting ko uh, hayop. Hindi ka sanay mag ano, hila. Nabalik.
Kahit yung ano, kahit yung low speed na halimbawa, ah, di twenty, eighteen, hirap din, may mga starter yun sila, kaya ang gawa ko lang, ayan na lang, mga ano, mga D Gs lang yung aking gamit na ano siya. Ah, mga D Gs lang na kabalyos ang gamit ko. Yeah.
Malakas naman eh. Ganyang makina.
Oo, sa mahigit ng kinsing taon akong suluhan eh.
Kay
Yan lang ang kasama ko yung mga yan.
si Dante, ganyan na rin ang makina eh.
Alin?
Dante, baliktaran.
Ayo. Tsaka yung iba kong mga pamangkin dun sa Bungliw, ganyan na rin ang gamit nilang makina. May speed na rin at nakikita nga nila dito sa akin ng bangka na.
Alfredo?
Ay, biruin mo yan oh. Eh, hamakin mo yung digis lang nagtutulak niyan. <laughs> Eh, samantala yung mga bangka nila, isang bloke lang ang dala. Ayan ay, oh, pagka talagang ano, kinakargahan ko ng kulang twenty bloke ito, eighteen.
Oo.
Pinakamarami kong karga rito ng yelo. Ang normal kong karga dito, fifteen, twelve bloke, ganyan. Sampo, pag talagang buong buo yung kuan. Yelo.
Ah, sa bangka. Akala ko, tatlo na ang makina na ito eh.
Ay, dalawa lang.
Ay, gina mo na anak mo eh.
Dalawa lang yan sila.
Ah, parang naigis rin yung lubid ko ah.
<laughs> Nailisin niya kayo ng umaga.
Dito kayo natulog?
Si Bunsoy dito sa kagabi.
Hirap dito
Ah, biruin mo pa rin ano, ang dingding yan, isang plywood at fourteen yung pandagat. Dalawang digis lang nagtutulak.
Eh, isang plywood lang nila.
<laughs> Ay, oh, trenta y uno y media ang haba ng kasko niyan. Pero dalawang maliit lang na makina ang nagtutulak-tulak niyan.
Wala pang problema at masira pa rin sa abante.
Ah, oy, may reserba man dyan pare, dalawa sa unahan din.
Ah, may reserva sa ano.
Bay, oo, ba, hindi ako tatakbo ng daan milyahe kung walang reserba ng mga makina. Ah. May mga makinang reserba pa rin dyan.
Sira mo pa ito yung kapalit.
Oo, ba, naabot ako doon sa one two four, fifteen one two four, ano ah, uh, fourteen one two three. Nabiyahe din ako roon.
Madarating yan.
Eh, dalawang araw, isang gabi ang takbo nung butres na. <laughs> Oo, pag bumabiyahe ako doon sa mga lugar na yung parting Bilaot ng Catanduanes, halos ay dalawang araw, isang gabi pa rin ang takbo, paninimon.
Ah. Pagtakot ka na ito, dito mo na
Ay ngayon, hindi ako nakakabiyahe doon dahil lagi pa rin masama ang panahon baga. Walang weather na.
Kung panahon nga pa tayo.
Walang weather na maayos baga. Simula nitong pumasok yung habagatin natin ano.
Ay, yung habagate na ito, tatlong bagyo na ito.
Oo, nito lang buwan na ito. Ay nung nakaraan, wala nang bagyo. Pero ah, lingguhan man ang lakas talaga.
Yung weather nga natin ang puta pa ba? Sala-sala.
Oo, ano din?
Ay, weather.
Gawa din pare. Ah, tapos na tayo mga amigo. Okay na yan siya at medyo na ayos na. Ah, magandang hapon mga amigo. Ah, nakatapos na tayo mga amigo ng paglinis nitong ating kuan. Pagpahibas na mga amigo kani-kanina lang oh. Ah, at shout out nga pala mga amigo sa atin diyang mga amigong si ano, ah, Jason Campos from Saudi Arabia. At saka si amigong Victor Motovlog. At si amigong Dumagsa from Leyte. At saka si amigo nating Romulo uh, Rotakyo from Libo. At sa kanyang at kay Johnny Rotakyo.
At shout out din dyan kay Migo Dodge Fishing Adventure from Dinahican. Ah, at saka kay ah, Ami, ah, kay Kasuyo Art Adventure from Dinahican din ito mga amigo. Mga taga Dinahican ito sila. Sige lang mga amigo, at na shout out na natin kayo. Marami ding salamat sa inyong lahat mga amigo. Maraming salamat din sa inyo. Ay, siguro bukas mga amigo ito ay oh, ah, lalabas na rin tayo mga amigo dito sa ano, ah, sa ating pinagpahibasan dito sa loob ng ungos mga amigo, at baka naman makapangarga na rin pag talagang uh, humina-hina na mga amigo ang habagat, dahil may weather man sila mga amigo na ano, uh, mga pizza dos amigo, eh, medyo magbabawas na yung habagat natin. Uh, nagpahibas na rin lang ako mga amigo dahil ano, ah, oh, nag-ayos ako mga amigo ng ano, nagpalit din tayo ng busing mga amigo, at saka nag ano, nagrasa din mga amigo dito sa ano, sa ihi. Sige lang mga amigo, para naman pag nakapalaot ay maayos na rin. Marami nang huli Totoy. Ah, may nasibad naman. <laughs> Namimiwas mga amigo dito sa ah, kalapit mga amigo ng bangka yung mga bata ng kuan. Ah, isdang maliliit mga amigo, pangulam-ulam. Ayun, umaakyat na mga amigo ang tubig. Ah, parang medyo papataib na rin yata mga amigo ito. Sige lang. Okay. Ah, may mga bangka-bangka pa din mga amigo. Parang bukas din ang schedule nilang lumabas doon sa ano talaga para makapangarga din. Ah, sige lang. Okay na mga amigo.
Ah, lalabas na tayo mga amigo dito sa loob ng port ng Real. Ay, baka mga amigo makapangarga man na tayo.
Ano pa naman mga tao dyan?
Gandi. Lalabas na tayo mga amigo at baka makapangarga na mamayang hapon. Ayan mga amigo, yung mga nakaparadang roro mga amigo dito sa port ng Real. Ah, mamayang patanghali mga amigo, aalis na rin yan sila papuntang Polillo.